Ang Pasko'y misa kay Kristo, ginawang Kristiyano para sa di magaping araw. Sa misa ang lumikha ay nililikha sa transubstantiation ng tinapay at alak. May mga simbolo ang mga paganong tradisyon sa mga laging lunti, bugtong at asebo. Ang pagre-regalo'y iniugnay sa mga pantas na sumamba at naghandog kay Jesus na sanggol. Anong sabi ng Biblia tungkol sa manunubos? Siya'y puot natin sa sala sa Genesis tres kinse. Ipinanganak ng babae at ama niya ay Diyos. Ganap na tao't ganap na Diyos, kaangkang manunubos. Buhay niyang dalisay, ang tela ng roba ng katwirang sa atin ay ibinibihis niya. Ito'y di babahiran sa pagluwalhati sa Kanya. Binabanal niya tayo para maangkop sa langit. Lagi nating aalahanin ang aba niyang kapanganakan sa buong buhay. Sa buong buhay hanggang sa huling hininga, ating ihahayag kaniyang buhay at kamatayan. Hindi sa misa, kundi sa huling hapunan.